Maayong buntag, mga kapobre. Balik naman tayo dito sa area na atong salakan og lubi. Kay kahapon nakabatak mi kahapon mga lima ka tapok. Unya wala pa jud mahuman, mga kapobre. Ug naa pa tay salakon diri na pero duty ra, basig mahuman ron karong adlaw, mga kapobre. Kay ato aning paspasan ron. Ug saka, mga kapobre, kay aron jud mahuman, aron ta makakwarta, mga kapobre. Unya ang akong kauban tuwa galanda pa siya, mga kapobre, kay gabi, anong oras namin nakauli gabi, mga kapobre? Alas 8 na. Kay naglanda, dili man gud ingon na kinilandahan nila, di man gud ingon na makadaob kag daghan, jutay ra jud ning idaob mo kay ug daghanon nimo masunog ang tindahan, ang kuan, ang landahan, mga kapobre. Kay tong ag sa una nga naglanda mi, kipakusgan og kuan sa akong kauban. Unya nasunog ang kuan, ang diri sa ilalom. Maayo kay nabantayan. Kung wala pa, sunog jud ang landahan, makabayad jud mi ato itong panahon na, mga pobre, kay wala siya kabalo, yung wala na may ma-check kung ang landahan nila og mubo ra ba og taas ba o mubo ba. Unya karon kay mubo ra man di ay, mao na nakalabat yung gamay, mga pobre. Maayo kay nabantayan. Ang nakabantay pod kitong tag-iya, kay kini akong kauban ako dire, siya ko sa usa ra gud nag-duty ato, kay ako na absent ko kay na nami kuan sa ila mama, murag kuan to, kanang kuan sa akong lola ba, kanang yung mga usa ka semana nga na namatay siya, unsa na ngalan, basta mao to. Ang bilis ng oras, mga kapobre, tanghali na naman, mga kapobre. O karon, mga kapobre, nahuman na jud migsaka, mga kapobre, magbatak na naman kami, mga kapobre. Mamayang alauna kay alas 12 pa mga yon, mga kapobre. Unya tanawon po namo dito sa kabilang area kung naabay bunga po dito. Lubi po nila ni kuan ni sa tag-iya dire. O, mao na, mga kapobre. O karon, mga kapobre, kaon sa ta, mga kapobre. Ang akong sudan karon, mga kapobre, ay ginamos kay wala man tay sudan ron, mga kapobre. O karon mga ta, kapobre, samahan niyo ako, mga kapobre. Kakain po tayo, mga kapobre. Kita ko sa inyo, mga kapobre, yung mga inakyatan ko na mga niyog, mga kapobre. Ito yung mga kapobre, oh.
At mayroon ding mga kakao dito, mga kapobre, oh. May kakao rin. At mga saging. Yun. At dito sa ilalim sa kaniyugan, mga kapobre, at mayroon ding mga tanim na mga kamuting kahoy, mga kapobre. At mga pakain sa baka, tubo-tubo. Halo-halo ang mga tanim dito sa ilalim sa puno ng niyog, mga kapobre. At dito dati yung sa una nagsaka kami diri sa una na ay namalit diri og kuan kanang balanghoy or kamuting kahoy diri sa ilalom ng niyugan na inigat na si gisaka na mo og mao ni tag 15 ang kilo ang ilahan na palit sa itong mga unod ng baranghoy, tag 15 ang kilo. Karon kuno tumaas na karon, mga kapobre, 25 kilos na doon sa bukid ng mga nagpalit og mga baranghoy. At ipakita ko sa inyo yung mga kaputing kahoy, mga kapobre. O, mao ni, mga kapobre. Gagmay pa siya, mga kapobre. At itong mga dagko na, na-harvest na yung mga dagko. Nang natira ito ay itong mga maliit na, mga kapobre. At ngayon, mga kapobre, alauna naman, kapobre. Unya mag-umpisa naman kami maglugit naman kami, mga pobre. Umpisa na kami. Kaya alauna na rin. At baka ngayon matapos na dito at yung sunod na area doon sa malayo-layo pa dito, mga pobre, bukas na yon. Baka hanggang bukas na kayo, mga pobre, mag-akyat kami niyo, pobre. Unya hanggang dito lang tayo, mga pobre. Yun lang ang update ko sa aking pag-akyat ng niyog dito sa kay Inday Sarina. O, mao ni, mga pobre, salamat sa inyong pagsuporta. Sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, mga kung saan ka man ngayon, kayo ngayon. At daghang salamat sa inyong suporta, mga kapobre. At hanggang dito lang tayo, mga pobre. Keep safe always and God bless you ang lahat, mga pobre. Bye bye.